Hi mga lodi, dito tayo sa, ano, sa ginagawa ulit natin. Bali, yung trabaho is hindi naman tuloy-tuloy mga lods. So, uh, may time, isang linggo tayong wala dito. Then, merong time, tatlong araw lang tayo magtatrabaho. So, inuuna natin itong baba. So, sa ngayon, dumating na ulit tayo dito. Uh, pinrepare natin itong ground floor para sa pagpapalitada. So, ang ginawa nila is, inuna nila yung taas mga lods. So, ayan mga lodi. So, uh, may kukunin lang akong pipe dito, then aakyat tayo sa taas, doon tayo magtatabas mga lodi. So, ayan mga lodi. So, paano nga ba tayo, paano natin pe-prepare yung mga pipes na katulad nun na hindi na natin makita dun sa ano, dun sa, dun sa nilagay natin mga lodi. So, papakita ko sa inyo. Mga lodi, so meron tayong pipe dito para sa A C. So, sa ngayon, hindi nyo na makikita yung pipe dyan, kahit dun sa likod mga lods. So, wala din yan dun sa likod. Hindi nyo rin makikita yan sa likod dyan. So, paano nyo hahanapin ngayon yung ano, yung pipe? So, meron tayong mga ginagawa para alam natin kung nasan yung ano. So, sa ngayon panahon nito is may mga cellphone na mga lods. So, kinukunan natin yung mga ano, yung mga pwestuhan ng mga pipes na yan. Then, para yun yung pinaka-reference natin mga lodi. So, sa ngayon yan, wala na yung ano. Ang makikita nyo lang is yung bilang ng ano, yung bilang ng hollow blocks, makikita yung bilang. So, doon sa pinicture natin, sa picture natin, na reference natin is makikita nyo limang hollow blocks yung nakaano. So, one, two, three, four, five. So, doon sa five na yun is nandun yung five mga lods. So, nandun. So, halos malayo doon sa ano ng, ng A C kasi dito magiging A C yan. Kasi nandun yung air well, dito yung magiging A C. Doon yung outlet or dito yung outlet. So, ah, doon, malayo yung pipe. So, kukunin natin yung pipe, then lalagay natin yung ano. So, ilabas muna natin, ilagay natin yung, yung box para matapos na tong ano. Bale, ito na lang natitira kasi dito sa unit na to mga lads. So, yung unit ano to, A, B, C, D. So, D unit to, D unit. Yun na lang yung natitira dito sa D unit na to. So, iakyat natin yung pipe na yan. So, ganun lang. Uh, bale, lahat ng mga gagawin nyo, pipe laying, mga uh, position ng pipe, picturean nyo ng picture mga lads. Magiging reference nyo yun uh, pagdating ng ano, pagdating ng araw na kakailanganin nyo. So, meron kayong pagkukunan ng ano, ng reference. So, ayun mga lodi, so tuloy ko lang muna yung trabaho ko dito. Uh, sa ngayon, wala tayong kasamaan ngayon kasi nga, inuunti-unti lang natin yung dito sa baba mga lods. Akala natin dito natin, dito uunahin yung pagpapalitada, ngayon sa taas sila nagpalitada. So medyo sala. So unahin ko muna to, then akyat tayo sa taas mga lods. Hi mga lodi, so dun sa bilang, makita nyo hollow blocks one, two, three, four, five. So dun tayo, dun sa side na yun. So dun sa drawing is, ah, dun sa picture natin is nandun sa yung pipe sa ano na yun, sa panglima na yun. So tabasin na natin to. Ay mga lodi, so makita nyo yung orange yan.
So ito na yung pipe. So na-identify na natin kung nasa yung pipe na hindi natin nakikita dito sa ano to. Huwag lang maano ng palitada mga lods. So may reference tayo, yung bilang nung hollow blocks. So dun sa naging reference natin na picture is yung bilang na hollow blocks yung ginawa natin para makita natin yung pipe. So yun yung pipe. So itong pipe na to is mataas yan. Siguro hanggang dito yung mga lods. So yun yung hanapin ngayon natin dito. At least alam na natin kung nasan. So madali na natin mahanap yung pipe kasi nandito sa lugar na to. Ayan. So bakbakin natin yan. Then tsaka na lang natin papupuntahin dyan sa lugar na yan kung saan mapapalagay yung ano, yung A C. Ay mga lodi. So hanapin na natin dito. Alam na natin is nandito yung sa hilera na to yung pinakang pipe. Ayan. So tabasin natin tong lugar na to. Then tsaka na lang natin ibabali dyan. Okay, so nabutas na natin yung ano. Ayan. So nailabas na natin yung wire galing ito sa baba na sinilip natin nandun. So galing ito sa baba, ayun. Yung nilagay, yung tiningnan natin kanina. Then papunta dito. So nailabas na natin yung pipe. Pinutol ko na dito. Dutuktungan na lang natin yan papunta dito mga lods, sa ilalim. Sa ilalim ng box. Ayan mga lodi. So sa ilalim natin papadaanin no, dito sa ilalim ng butas ng box. So half inch para sa A C. So kung maalala nyo yung kung maalala nyo yun dito sa unit D, yun, na pababa doon sa kisame sa ilaw is wala mga lods. Yan yung nakakaligtaan. So hindi natin na perfect yung ano, yung paglagay natin yan. Meron at meron tayo nakalimutan. So yung sinabi ko dati na yung pinagbabawal na technique, so doon natin isasama sa sa A C mga lods. Ito yung pipe na galing ng panel na pumunta dito sa side na to mga lods. Ayan mga lodi. So sa side na yan pumunta yung itong pipe na to galing sa panel. Then makikita nyo doon sa kabila, ayun yung switch na umakyat doon sa kabila, sa taas. So dito maglalagay ng power mga lods. So power para dun sa switch, then papunta dun sa ilaw. So ang access is ito lang mga lods. So wala tayong ibang access na dito sa ilalim kasi ano na yan, naka, naka flooring na yan. Then sa taas, wala na rin tayong ibang access dyan. Hindi na natin mapapadaan yung pipe papunta sa taas galing ng panel mga lods. So ito lang yung naisip ko na way. Galing panel yung A C, so isasama natin yung ilaw mga lods. So lalagyan na lang natin ng marking yan. Uh, kasi magkada dalawang circuit yan. So kung wala na tayong ibang way talaga mga lods is katulad niyan, sasamahan ko na ibang circuit yun. So lalagyan ko na lang ng marking ng circuit ng ilaw yun. So makita nyo dun sa taas. Ito mga lods. Kung dito natin padadaanin yung A C, dito natin palalabasin yung ilaw mga lods. Papunta dito. Then papunta dun sa, sa kabilang side. Dun sa switch.
Ayun mga lods, yun. Papunta doon sa switch. Diretso na yung papunta doon sa switch. Ay mga lodi, so wala tayong ibang ano, wala na tayong ibang way. Yun na talaga yung pinaka uh, the best at malapit na way para lang malagay natin yung power doon sa box na yun. Then maiakyat natin yung neutral doon sa mga ilaw mga lods. So yan lang yan. Yan lang. So iikot tayo. Pag galing natin dito, punta tayo ng switch, akyat tayo sa mga ilaw mga lods. Then tsaka natin i-distribute yung switch ng ilaw and neutral ng ilaw mga lods. Neutral or line two. Ayan mga lodi. So same thing din dito. So sa taas na manggagaling yung power niyan, yung nanggaling dito sa sa aircon na ito mga lods. So yun lang mga lods, wala na tayo ibang way, wala na tayo ibang uh, mapagkukunan, wala na tayo ibang pagdadaanan. So yan lang. Ay mga lodi, dito tayo sa ano, dito tayo sa taas. So lumipat muna tayo dito kasi dito nag-start ng ano. No, so nakapag-start na sila na ano, ng palitada. So yung nasa baba, iniwan muna natin isang unit doon na hindi pa nagalaw. So may isang unit pang hindi nagalaw doon. So dito muna tayo, akyat tayo sa taas. Kasi may mga iba, may mga palitada na dito. Pakita ko sa inyo. Ayun mga lodi. So napalitadaan na. Ay, may mga pipes pa tayo na. Tsaka isa na yan. So dito, ang likod dito is yung hagdan mga lods. Yan, ito hagdan. Then meron tayo ditong switch para sa three-way. Yun yung pupunta sa taas. And dito sa ilalim, wala, natakpan na to. So kinukuha natin dito sa ano, sa likod. Yun. So hinahanap natin dito. Check ulit natin yung mga reference natin na picture. So iwan muna natin yan. Ayun, nakalabas naman. Ito nakalabas naman. So pwede natin trabahuin na to. Then dito kasi magka, ito yung magkakaroon ng loop. Ito yung G. Ito yung mayroong loop. So yung mayroong outlet na dalawa dyan magkabila. Dito natin kukunin yan, paakyatin natin dito sa taas na to. So may palitada dito. Dito natin padadaanin sa likod nito, papunta doon sa taas. And yung mga switch niyan, doon sa taas na rin. So may ano dito, may loop, then may kisame dito sa taas na to. High ceiling dito sa unit na to. Ay mga lodi. So yung iba, may mga palitada na rin yung iba dito. Ayan, katulad nito. Ayan, may palitada na. So yung iba naman dito na ano-ano natin yan, yun hindi pa. Itong panel hindi pa rin. Ito meron, iwan na natin itong iba nito dito.
Iniwan na natin yung iba dyan. So ito meron rin yan. Yun. Ito, yung A C dito sa taas. Kung, nano, kung napanood niyo yung ano dati. Yung A C sa taas, kung napanood niyo yung mga ibang video natin, sabi nga natin, nagbawas tayo ng pipe dito sa, sa slab. Dito sa slab mga lods. Nagbawas tayo ng pipe dito sa slab. Sa taas natin pa gagapangin. So, may tubo tayo doon nakaabang. Ayun mga lods, ayun. So, tubo yan ng aircon. Diyan mapapalagay yung aircon. So, bababa yan dyan. Pupunta dito. Then, outlet ng aircon. Then, yung ibang mga nado sa penetration ng biga, isa yon, switch yun para doon. Then yun, switch para naman sa C R. Ito C R to. Ay, mga lodi. So, typical ito. Ito yung nasa ibabaw ng huli natin ginawa na D unit. So, makikita nyo, halos typical yung ano, halos typical yung ito yung pinto, C R, switch, kwarto. Then, yung ginawa natin kanina na outlet ng aircon. So, doon lang patata doon lang padadaan sa taas to kasi nagbawas nga tayo ng pipe sa baba, kaya doon natin pinadaan. Outlet yon. So, isang outlet lang sa kwarto. Ito ang kwarto. Then, ito yung, yung pinakang ito yung ano, ito yung counter cook, cooktop to, cooktop. Dito sa lugar na to, cooktop, countertop. Then, yun, rep. Main natin. So, magkakaroon na isa doon kasi doon sa baba meron din doon. So, may katabing outlet yan dyan. Yun, makita nyo doon. Then, yun. Ay, mga lodi. So, typical yung ano, kung ano yung, mga lodi. So, typical yung ano, typical yung mga kwarto doon sa baba, dito sa taas mga lods. So, halos pare-parehas lang yan. Ay, mga lods. Dito tayo sa A, B, C, D, E, F. So, F to F. F unit. Makikita nyo may ano na ito, may mga palitada na rin. So, pakita ko. Ayan mga lods. So, ito may palitada na. Yun, outlet natin. Ito, ayun, lalagyan natin ano yun, ng A C. So, nabasag na yun. So, pabababaan lang natin ng ano yun, ng, para dun sa A C. Then, yan, meron na to. So, dito may outlet dito sa lugar na para na dito yung outlet mga lods. Kukunin natin dito yung outlet. Kasi ito is para sa dito sa sala to. Sa unit na to. Yun ang hanapin natin mga lods. So, Yun, yung mga lods ito. So, ito yung isang pipe na galing, bali dalawang ano, dalawang outlet to. Isa para dito sa unit na to. Then yung dalawa, ito ata ito, mga lods, itong dalawa na to. Iyan yung para doon sa kabila. So, ibubutas natin yung papunta ron. Then lalagyan natin ang outlet sa kabila. Then dito, outlet dito sa sa kwarto na ito mga lods. So, ayan mga lodi. So, simulan na rin dito natin sa ano, simulan na rin natin dito sa taas. Kasi dito na sila nagsimula. Akala natin is doon sa baba, kaya uh, dito na rin tayo. Makita niyo malayo mga lods. So, i-repair pa natin yan. Lalagyan natin ng elbow papunta dito sa, sa wall mga lods. Ayan mga lodi. So, ganun lang. Ano lang, bali, uh, diskarte nyo na lang yung ano, kung paano nyo isa-isa yung trabaho mga lods. So, sa ngayon is, biglaan tayo umakyat dito sa taas kasi nga, nagsimula na sila ng palitada dito. So, dito na tayo gagawa. Uh, may naiwan tayo sa unit sa baba. At least kahit paano ay meron tayo natapos doon sa baba. Kung bumaba man sila is meron tatlo, may tatlong unit doon na ready na. So isa na lang yung ano doon, isa na lang yung tatrabahuin doon. Ay mga lodi, uh, mamaya na lang ulit, trabahuin na natin to para kahit paano is makahabol tayo doon sa ano, sa pagpapalitada dito.